Good morning guys. So nakikita niyo itong ano natin. So <laughs> actually natin itong ano pinaglagay niya ay sirang pasuto na maliit. So tas yan. Bali ficus din to, yung ano ng mga balete, ito yung tawag na ficus nana. So kung nakikita niyo yung ano ng katawan niya, no, binend ko siya bali. Ayan, nakikita niyo. Ito yung pinaka trunks niya, umakyat tapos ibinaba, pinulupot. Ayan, tapos ayan, pinataas uli. So kita nyo may tali para ginawa ko siya na dumikit siya dito sa pinakakatawan niya, or mag-fuse siya rito sa parting ito, magdikit tong dalawa. Kung maaari, parang yan ang lagay niya, parang nakanat yung forma nung ano niya, pinakakatawan. So pero ayan yung ano niya, itsura niya. So kumbaga lalabas siya, ito yung first branch natin, second, tapos ito yung apex, yung taas niya. So ang gagawin lang natin, babawasan lang natin yan ng mga dulo. Kasi para medyo tumaba yung trunks nila, yung mga sanga nila, tapos itong ano mas lumago. Pero ano niya, pag ganun siya, diba? So halika, samahan niyo ako habang ginugupitan ko siya. So, ayan na siya guys. So, naputulan na natin. So, pwede itong gawin. So, di ba yung kung napapanood yung iba nating video, ginagawa ko, ginugupit ko yung dahon pag medyo malaki para maliit siya tignan. Isa rin kasi yung sa parang training ng mga bonsai para mapaliit nyo siya yung dahon habang tumatagal siya. So, pwede natin gawin yun. So, yun na lang gawin natin rito. Gupitin natin siya guys.
So, ayan guys, so di ba mas maganda siya tignan kapag parang maliliit yung ano niya, dahon. So ayan, nakikita niyo, oh, mas cute siya tignan. Kasi ayan, oh, ginupit ko yung dahon niya, mas maliliit na siya tignan. So parang daya lang yun sa effect. So ayan, so sana nagustuhan nyo yung ating pagtitrim ng dahon at pagka sa mga bonsai natin. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching at happy bonsai planting!